Hi mga momsi! So ngayon, uh, dito po tayo ngayon sa Hinaguan Nature Farm. Uh, ngayon kasi pumunta ko dito kasi mag-Christmas party kami nila Madam. Uh, mag-practice muna ako dito at um, dito kasi busy na po kasi yung lahat eh. Ayan sila guys. So ngayon, um, by the way, gusto ko muna i-update sa ating um, uh, ready na, ready na talaga. Ready na kami para bukas. Kaya na kasi bumili ako ng ano ko, bumili ako ng pangregalo ko. Oo. So dito na guys, oh. So ngayon guys, ah, uh, pakita, pakita ko sa inyo. Ayan na mga mamshi, oh. Uh, uh, so nakita na po natin, sobrang ready na po lahat. So dito kami mag-ano bukas, mag Christmas party. Ayan po yung mga table natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Dose po yung mga table natin. Hindi basta-basta yung table natin mga mamshi, kay maraming table tayo bukas. Ito yung um, mga kahoy na gagamitin pang ano bukas, pang lechon, di ba? Ang daming kahoy guys, oh. Sobrang ready na po talaga. Binilad, binilad po nila dito kasi kailangan ibilad siya para matuyo siya ng bonggang-bongga at magamit na siya bukas. At yung ating uh, parang tawag dyan, um, parang trapal, basta yung ano, parang hindi mainit bukas, ay dyan ay dalawa lang po siya. Pero bukas, uh, sabi nga ni Madam, ano, dagdagan pa daw niya yan. So ngayon guys, yung mga upuan natin, ang dami guys. Sobrang naka-ready na talaga lahat. Naka-prepare na po lahat yung ating um, Christmas party na gaganapin bukas. At lahat ng mga gift ay dito po ilalagay sa malaking uh, table. Guys, abangan nyo guys kung sino ang si, sino si Santa Claus, sino ang lalabas sa mga mga gift. Basta abangan nyo na, abangan nyo na lang mga moms, di ba? Sobra excited na pa, excited na talaga ang lahat mga moms. So good luck sa, sa atin bukas guys. And Merry Christmas sa ating lahat. So good luck. Bye.
Bitaw ang magpagkarga. Wala pa, pila bayad yan?
Pero at least, kabalo siya insert insert. No.
Oo.
Wala ko ba kung sabi ng init na siya siguro.
No, no?
Backdrop man to maunom ka buok.
Diyan na ako.
Kay mga bulak na yung carpet.
Ano ko man nakadil na ka?
Britney, hindi mapong karon.
Ah, sige, sige, sige. Okay. Ako mo bulsa gani.
Ako ba dyan?
Sada.
Wala pa daw?
Dila!
Ha?
Wala dila oh.
Wala.
Wait lang.
Karon naka-light gel ako.
Wala eh, video rin ako. Iba ko naka-upload.
Yela.
Bundan kita sa saan.
Yeah.
Bakit galit si madam sa akin? Ano ba ginawa kong kasalanan?
Trending ba?
Hindi ka rin
Um,
Trending ko dito.
Grabe nga lukot eh.
Pila ng views, guys? Ay, pila ng views?
Follow na jud kayo
Butang one K man yung design nito eh.
Ang ba't ang kuwan?
Sabi kang ginamit si J-Board.
Halang.
Right. Pwede ko siya ah, na bear ang kahalan.
with a little bit of kuan ating tubig
May sipa ka.
M S G.
Ah.
Diwa, diwa, diwa.
Ano bimbo ka?
Okay.
Ko mas baboy.
Hmm? Kaya mo nakabalo ako kung nagpalit og baboy.
Kalabasa ba murag kamote.
Ah. Ah, oo, oo, oo. Mag-practice pa no? Kamo mag-practice ay mana mana man mo ba practice oh.
Yung singit ka karon ba sa inyong kuan?
Gali. Dali naman ko.
Ato na ba kang?
Bang ka? Ay pag-uban. Ay lagi pag-uban.
Mag-final ko na ba mo?
Hindi judge.
Judgmental.
Judge na mama sa ano pag-judge eh. Kaya magluto ko anak. Wa gabi niluto ay gabi eh. Sa Uncle Jun na lang. Ang yarang anak ba sakto na yang anak ba. Kanang wa gyud pabor-pabor ba. Na wala nakakita sa practice, wala yung friends sa S C.
Ba, feeling ko na kami suggestion. Sino suggestion?
Yung wala silang knowledge ba kinsa tong mga nagsara nag-practice or walang wala effort para at least fair iyang pananaw.
Pamiki lagi na to.
Yung ako na padagon sa mga basta lang.
Hindi.
Parang natay, nagpaka, ang atong nagpaka-leader, grabe.
Dali ko mga basa.
May pa yung nga, ako ang leader, ha? Ako ang leader.
Hala?
Manag mga sa kani.
Hmm?
Before kalang ako kayo.
Init mo ng kanon.
Ay,
Ano atong kay leader Korean?
Kaya cancel ang practice.
Yang. I-one on one si Oyong yang ha sa stepping.
Sabi sa si Uyong. Sabi sa si Uyong, ikaw rin pag man.
Wala na siya labot ng oil.
Ay, mana ba sila nagkita ko sa kuwan?
Ano mga sayo-sayo ba dito? Ang hapon.
Di mo ganun magka-stretch yung dila ng istorya, bigla mo practice na lima ka minuto.
Ay, oo. Yes, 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 yes.
Diwa, diwa.
Wala man.
Ano na isiyang
Rhea! Rhea! Sabi ni Oyong as a leader, may babaguhin daw siya sa mga step.
Baguhin na lang ang ano, member.
Ah, nagkuha na sila kuha no, mga kaldero.
Ay, mga Do kay duwa lang ang ipabalat ko.
Panda! Let's go, Panda. Let's go, Panda. Sa una ba?
Ikaw
Yang pala ko balik dito sa
Sa una ba kay kung mabukog ka, ipaana sa
Dito
Iring.
Iring ba?
Eden o F C M?
Ipakalmo sa iring ang imong baon. Kumabukog ka.
Oo nga.
Oo. Paano sila ipakal mo tari.
Kana ba po ko?
Mabukog. Ah, uban kay kanang bali bali ang pagkakuan, bali ang pagpanganak, pag-anak.
Oh, kung diyan ka balin,
Uwi.
Para sa iring lagi na naulian yung bukog.
Sino ba
Ni rabies.
Sino ba guy?
Ha?
Kinala ba sa iring?
Baka sila bukog?
Wala.
Kung na, sa una ba, kung nay mabukog, iring ang ipakalmo.
Nga ko ayan sa una. Pagkuwag iring, pagkuwag iring. Kay di man matabang sa ipatulog sa saging.
Oo, kani patulon nga dili sa paon bitaw.
Nawala, nawala.
Wala nawala ang iring.
Iya.
Ayun nagkuan ang iring.
Iring paon no.
Hindi rin.
Ano ba kay mag-ihap ta aning gift ni Ate Kim ka barangay premium. Ihap ko na pila ka gift.
Grabe ang inihapa ah. Yeah, abi, abi ko mag-costume ang ipangita niya.
Mag-iyak ko be. I-share pa man iyak na.
Dili Jen, pag aya ka mag kung pila ba i-share din nimo. Ano din ito imong sagot.
Mo yung sagot sa i-share nimo.
Oo.
Ay, okay.
Pag share nimo ana, ibutang din nimo ang caption ang pila ka.
Ako min kumi kasi Ate Kim sa akong mga post. Dadam ko.
Ihap sa lugar-lugar na niya.
Yung mag-practice tayo ngayon
Kung may mo siya ay magpa-preview.
Papalitan niya nga daw lahat ng step.
One.
Ay, dili na ko, dili na nimo ihapon, imo lang i-share then magkuan lang ka ba.
Gusto ko magpamangkin.
Gali i- i-post imo i-post ang
I-post nimo kay magbana ra ka ba?
Papangitan daw Sa sarili niya.
Sure, wala ko niya ihap.
Sa sarili.
Ang tagal kasi ni Uyong pumunta dito, guys. Wala, hindi pa ito nakapag-practice.
Sayang daw kasi yung tuba. Sayang yung tuba, sayang yung lalaki.
Binay.
How true, nagkita na daw kayo ni Ryan doon.
Blows.
Hala!
Tuba yun eh.
Go, go!
Wow, wala.
Gabaan na lang.
Nag-chat lang siya.
Sige mo balik-balik.
Nag-chat lang siya.
Gabaan na lang ng tatlong taon.
Sige mo balik-balik niya ba
Ang green mag dali magud ha.
Nag-chat lang siya.
Green sa
Nag-chat
Tingsa. One,
Baan ko ba? Kay maglami kayo mo.
Gali.
Mm-mm.
Kani paggali ang sa ubos ang kumpay ba ni or isa ra ba?
nine, ten, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen,
The power of love.
Uy! Ito ko eh. Ito ko.
So like ra lugar. Dili hard.
Ganahan ko gatubang nimo.
It's like
Yan.
Ganahan ko gatubang nimo pagkaon pa.
Wala pa tayo.
Dali, dala kalikod.
So ihap tabi.
Kasi mga ganyan.
Dala kalikod ato ako atubangan.
Ma, pumunta pa na playa, ma?
Bakit? Eh di ba natikman mo na?
Uy, sumako.
Apat na beses pa nga daw.
Yapa.
Doon sa bintana mo sa labas pinadaan.
Uy!
Ah.
Hindi, uy, totoo yan.
Ah, sa, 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 sa. Kinuwento na sa akin lahat ni Macron.
No?
Siya pa nga daw ginawang tungtungan para makapasok sa bintana mo.
Dapat ang tadi ko ni i-print ba?
Hindi totoo yan.
Tapos rin ang kuwan.
Masarap ba siya?
Ah, seventy-two.
Hindi.
one, two, three, four, five, six, seven, eight,
Nakita kaya nung una mong hinubad? Panty mo? O yung budhi mo?
Ala, parang kakaiba.
Yung uli ko.
eleven, twelve.
Parang may galit.
Parang kakaiba yan. Parang may galit na yan, ma'am.
Yawa asa.
Mm-mm. Kaya nga, parang may galit si ano, si Mamantia. Hindi, ito kasi ay, real talk tayo ha. Real talk.
Bakit hindi ka nakapunta ng mga unang araw ng practice natin? Ayan, para...
Pag yun yun, wala may kadubos iba sa mga
Please like and share before comment and sagot ma.
Wait lang, Chay, ha?
Ah, nakatatlo na sila.
Ay, nanay, seventy man, oy.
Ba't kasi inuna mo yung tuba?
Kain muna tayo, guys.
Ah,
Shout out muna
seventy-three.
ah, hindi pa
tayo.
Hindi.
Wait lang.
maigi-maigi ka pa ng tuba ah. Ano nga nagpa-practice sila dito? Siya.
Wait a minute, okay?
Hindi yon. Ano
Tapos may
Wait lang, ha?
kasi?
tatlong lalaki pa.
Wow!
Sandali lang. May tatlong lalaki pa.
Wow, wala eh.
Hmm. Sino yung nasa, yung nasa, yung mga nakadilaw?
Nangangaroling yun.
O yung nga, yung araw yung pinapasok mo, sabi ni Macron.